Good eve guys. For today's video ay magkakandling tayo. Pero magbibigay tayo ng konting tips para iwas bugok sa ating mga itlog. Lalo na't iniiwan lang natin sa bahay at pinapagala yung inahin. Ayan, meron tayong walong itlog dito. Dapat ay sampu ito, pero yung diskarte ko dito ay yung unang dalawang itlog ay niluluto ko muna, lalo na pulit ang ginagamit ko. Kasi ayaw ko na ninilimlim na nila yung mga itlog nila na may dugo. At saka yung unang itlog ay medyo maliliit din. Yan yung pinaka ano ko talaga, tested ko na na yung mga unang itlog minsan talaga ay bugok at hindi masyado maganda yung size at forma ng itlog, kaya niluluto ko na lang. Baling itong walong itlog na to ay puro po to fertile. Tapos number two tips ko ay dapat yung itlogan nyo ay talaga medyo malimlim, hindi naiinitan, para hindi labas-labas ng yung inahin, hindi laba, lalabas ng labas. Kasi pag masyadong mainit eh lalabas sila tapos ang tagal-tagal bumalik. Tapos number three, kung kayo naman ay nagtatrabaho at walang masyadong time, mas mainam na yung gagamitin nyo na babae ay pakawalan nyo na lang sana. Huwag nyo na ikulong kasi pag yan ay nangangayayat dahil kulang at hindi sakto yung pagbigay ng pagkain, hindi yan na magbibigay ng quality na itlog at saka yung fertile talaga na itlog. Tapos isa ko pang tips ay dapat yung inahin natin ay healthy talaga at hindi lugon, hindi siya nagmumolt. Kasi yung pinapakain natin, ang, ang sustansya na, na mapupunta sana sa itlog ay hindi na ma-absorb kasi mapupunta lahat sa balhibo.